Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang handa nga na po ang Boston Celtics na kalabanin ang Miami Heat sa playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang ikakasa na nga na po ang laban ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors sa play-in tournament. Matapos lamang nga po mga katrops na manalo ang Boston Celtics sa kanilang game ngayong araw laban sa Portland Trail Blazers sa score na one twenty-four to one oh seven, sa pangunguna nga po ni Jaylen Brown na nagtala dito ng twenty-six points, ay umangat na nga po sa sixty-two wins at sixteen losses ang kanilang record bilang top one sa standings ng Eastern Conference. Sila na nga po talagang maituturing na best team sa buong N B A ngayong season sa pagkakaroon nga po nila dito ng best record. Kaya sigurado na nga po na magkakaroon sila ng home court advantage simula first round ng playoffs hanggang sa darating na N B A Finals kung sakasakali man nga po na makaabot sila dito ngayong taon. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po sila nakakasigurado kung magdudumina sila sa playoffs. Gayong malaki pa rin naman nga po ang posibilidad na makabangga agad nila sa first round ng playoffs ang koponan ng Miami Heat na siyang naglaglag nga po sa kanila ng nakaraang season. As of now nga po mga katrops ay nasa ikawalong pwesto nga po ang Miami Heat sa standings ng West, kaya kakailanganin pa nga po nito na makipagsapalaran sa play-in tournament bago sila makapasok sa playoffs. Ngunit bagamat man nga po nananatili pa rin silang inconsistent sa kanilang mga nakalipas na game, ay nag-iiba rin naman nga po kahit papano ang kanilang performance sa postseason, kaya may posibilidad pa rin nga po na i-upset nila sa first round ang Boston Celtics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ikakasa na nga na po ang laban ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors sa play-in tournament. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, may pagkakataon na nga po sana ang Lakers na makuha ang ikapitong pwesto sa standings ng Western Conference. Sadyang hindi lamang nga po umayon sa kanilang kapalaran ngayong araw, kaya dahil nga po dyan ay bumalik na nga po silang muli sa ikasyam na pwesto sa standings ng West. Ang maganda lamang nga po ngayon ay hindi na rin naman nga po sila babagsak pa sa labas ng play-in tournament matapos tuluyan ng ma-eliminate ang Houston Rockets ngayong araw sa contention sa pagkatalo nga po nila laban sa Dallas Mavericks. Ibig sabihin, tuluyan na nga pong pasok ang Lakers sa postseason at kailangan na lamang nga po nilang makipag-agawan sa pwesto sa standings para malaman kung dediretso nga po sila sa playoffs o kung makikipagsapalaran sila sa play-in tournament. Ngunit sa kasalukuyang kalagayan nga po ngayon ng Lakers, ay mukhang malaki na nga po ang posibilidad na makipagsapalaran na lang sila sa play-in at una nga po nila ditong makakalaban ng koponan ng Golden State Warriors. Yes, ikakasa na nga po mga katrops ang bakbakan ng Lakers at Warriors sa play-in ng West. Sadyang hindi lamang nga po natin alam kung sino ang magkakaroon ng home court advantage since maaari pa nga po silang magpalitan ng pwesto sa ika nine at ika ten seed sa kanilang mga susunod na game ngayong regular season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.